Nagsimula ang lahat sa Los Angeles sa masiglang pagdiriwang ng buwan ng kasaysayan ng mga Pilipinong Amerikano. Ang lungsod ay puno ng musika, tawanan, at mainit na diwa ng komunidad ng mga Pilipino sa ibang bansa. Kabilang sa mga kilalang tao at artistang dumalo ay dalawang pamilyar na mukha, si Belle Mariano, ang batang aktres na minamahal dahil sa kanyang kagwapuhan at alindog, at si Kiana Valenciano, ang mahuhusay na mang-aawit at pinsan ni Donny Pangilinan. Ang dalawang babae ay nakitang nag-uusap at nagsasaya sa kaganapan, at ang kanilang interaksyon ay tila kaswal, hanggang sa kalaunan ng araw na iyon nang mag-post si Kiana ng isang larawan sa kanyang Instagram account. Ito ay isang simpleng larawan, sila lamang ni Belle na nakatayong magkatabi at may matingkad na ngiti. Walang caption, walang hashtag, walang nabanggit na anumang espesyal. Ngunit para sa mga tagahanga, lalo na sa mga taga-suporta ng DonBelle na malapit na sumubaybay sa paglalakbay nina Donny Pangilinan at Belle Mariano, ang nag-iisang post na iyon ay may kahulugan na higit pa sa inaakala. Halos kaagad pagkatapos na maging live ang post, binaha ng mga tagahanga ang social media ng pananabik. Ang Twitter, Instagram, at TikTok ay napuno ng mga komento tulad ng "Approve na approve na si Belle," at "Legal na legal na kasama ang pamilya Pangilinan." Ang dahilan ng reaksyong ito ay nagmula sa isang bagay na minsang sinabi mismo ni Donny noon. Sa isang nakaraang tweet, pabirong binanggit ni Donny Pangilinan na makikipag-date lamang siya sa isang babae kung ang kanyang pinsan, si Kiana Valenciano, ay aprubahan siya nito. Isa itong mapaglarong pahayag noong panahong iyon, ngunit naalala ito ng mga tagahanga. Kaya nang lumitaw si Kiana sa tabi ni Belle at ibinahagi sa publiko ang kanilang larawan, itinuring ito ng internet bilang isang makapangyarihang tanda, ang tahimik na pagsang-ayon ni Kiana. Para sa mga tagahanga ng DonBelle, hindi lamang ito isang pakikipag-ugnayan sa mga kilalang tao. Ito ang sandali ng kumpirmasyon na kanilang hinihintay, isang simbolikong selyo ng pagtanggap mula sa sariling pamilya ni Donny. Habang patuloy na dumadagsa ang mga komento, maraming tagahanga ang nagpahayag kung gaano sila kasaya na makita si Belle na tinanggap ng isang tao mula sa angkan ng Pangilinan. Ang ilan ay nagsabi pa nga na tunaw ang kanilang mga puso, nakita si Belle na nakatayo sa tabi ni Kiana ng natural. Tinawag ito ng iba na ang larawan na nagpa-opisyal sa DonBelle. At kahit walang direktang sinabi nina Donny, Belle, o Kiana tungkol dito, ang larawan mismo ay naging isang pahayag, tahimik ngunit makabuluhan. Dahil kung minsan, ang katahimikan ay nagsasabi ng higit pa sa kayang sabihin ng mga salita. Higit pa sa kasabikan at kilig, mas malalim ang naantig ng kwento. Alam ng lahat ang pakiramdam ng pagnanais na matanggap ng mga taong mahalaga sa iyo. Kaya naman napaka-espesyal ang post ni Kiana, hindi lang ito tungkol sa pagmamahal o fandom, kundi tungkol sa pagiging kabilang, tiwala at koneksyon. Para kay Belle Mariano, ang larawang iyon ay kumakatawan sa higit pa sa pagsang-ayon, sumisimbolo ito ng pagtingin at pagyakap ng mga taong mahalaga kay Donny.
At para sa mga tagahangang sumubaybay sa paglalakbay ni DonBelle sa loob ng maraming taon, ito ang pinakamatamis na uri ng pagpapatunay. Sa mundo ngayon, kung saan sinusuri at tinatalakay ang bawat kilos ng isang kilalang tao, ang sandaling ito ay namukod tangi dahil sa pagiging simple nito. Walang mga panayam, walang mga kumpirmasyon, isa lamang magandang larawan na may napakaraming kahulugan. Kaya naman tinawag ito ng mga tagahanga na ang pagsang-ayon. Dahil sa larawang iyon, nakita nila hindi lamang ang pagkakaibigan at respeto, kundi pati na rin ang isang tahimik na tanda ng pagkilala sa pagmamahal. Marahil iyon ang pinapangarap ng lahat, isang pag-ibig na hindi kailangang ipahayag ng malakas, kundi isa na parang tunay at totoo. Minsan, isang litrato lang, isang ngiti, at bigla na lang, parang tama na ang lahat. Kung kinilig ka, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang paborito mong DonBelle moment sa comments, at mag-subscribe para sa iba pang totoong kwento ng hugot, dito lang sa Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat kwento ay hindi lang basta ikinukwento, kundi nararamdaman.